Alam ko naman na patay na patay ka sa akin.
Hoy!
Sabi ko lang yun. <laughs> Di.
Kapal naman ang mukha mo.
Alam ko naman. Sometimes when we touch!
When we touch!
<laughs> Muna, damayan natin ang pinagdadaanan ng ating kumaring si Arlene ng San Juan City, isang tindera. Ako si Arlene, 43 years old ng San Juan City. Tindera sa palengke, hiwalay na sa asawa, at may tatlong anak, mare at pare. May manliligaw ako ngayon, yung isa din sa mga tindero din sa palengke na kasamahan ko, si Lauro.
Ganda!
Si Lauro hiwalay na rin sa asawa niya. Alam ko yon kasi kasamahan ko siyang magtinda dito sa palengke. Mare at pare, sa kinatagal-tagal ng pagsasamahan namin sa palengke, na-develop na daw sa akin si Lauro. Kaya gusto niyang subukan ang kapalaran niya sa beauty ko.
Wow!
Sabi?
Ganda mo!
2 linggo na niya akong sinusuyo-suyo at liniligawan. Iniintay niya akong magsara sa pwesto ko tapos ihahatid niya ako sa bahay. May mga pabigay-bigay pa siya ng mga kung ano-ano. Nung Valentine's Day nga, nakipag-date ako sa kanya kasi pareho naman kaming hiwalay sa asawa at malaya na pareho. Aminin ko, MakiRena at MachoBibbo, unti-unti na rin napapaibig ako ni Lauro. Malapit na akong bumigay. Kaso MachoBibbo at MakiRena, dito kasi sa palengke, may mga naging ex-girlfriend na siya.
Ah.
Dalawa na. Dalawa na ang naging dati niyang jowa dito rin sa palengke. Nagdadalawang isip pa akong sagutin siya ngayon kasi alam ko mga naging girlfriend niyang tendera dito sa palengke, kaibigan ko din. At baka sapitin ko din ang sinapit nila. Masaktan lang ako.
Ah.
Damayan niyo sana ako at tulungang magdesisyon sa aming pagiging nagkakaigihan ni Lauro. Ako si Arlene, 43 years old, ng San Juan City.
Mga kapitbahay, tunghayan ang kapanapanabik na mga tagpo sa pelikulang Suki ng Puso. Sabi, <laughs> Mr. DJ, pasok mo. Ay, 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 Lauro! Naku! <clears throat> Lauro!
Oh, Arlene.
Sorry. Ngayon lang ako eh. Nagsasara na ako ng pwesto ko nang dumating si Maring Cecil. Nagtsikahan pa kami. Pasensya ka na ha.
Ayos lang, Arlene. O tara, hatid na kita.
Ay, ano ka ba, Lauro? Ubusin mo nga muna yung yosi mo. Yosi ka ng yosi. May baga ka pa ba? Diyos ko.
<coughs> Ay, sorry, sorry. Eto na, itatapon ko na tong yosi.
Hmm?
Oh, nga pala, kamusta yung benta mo ngayon?
Ah. Ay, ayun. Ayos naman. Eh, ikaw, kumusta ang benta mo? Eh, nga pala, kanina, nakita ko pinuntahan ka sa pwesto mo ni Joanne ba yun? Eh, di ba ex-girlfriend mo yun? Ang tagal nyo nag-usap. Huy ha? Ano yun?
Wala yun, Arlene. Nagpapabarya lang si Joanne.
Nagpapabarya?
Oo.
Eh, ang tagal nyo nagkwentuhan, nagpabarya?
Kaya nga.
Ex mo siya. Ex mo siya. O, baka naman kayo pa rin hanggang ngayon, Lauro. Magsabi ka na para hindi kita masapak.
Grabe ka naman. Sapak talaga. Ngayon pala, nararamdaman ko na yung sapak na yan ah.
Mm.
Alam mo, Arlene, wala na kami ni Joanne.
We.
Oo. Wala na rin kami ni Remy.
We.
Wala na kami ni Joanne. Wala na kami ni Remy.
We. We.
Alam mo yan.
We.
Eh, tinutukso lang ako minsan ng mga kasama natin sa palengke kasi mga dati ko silang kasintahan.
We.
Hanggang dun lang yun.
We.
Siyempre, ganun talaga tayo mga magkakasama sa palengke.
Hmm?
Eh, siyempre, ikaw nang importante sa akin ngayon.
Sus?
Eh, magtsatsaga ba akong ligawan ka kung hindi kita type, Arlene? Ikaw lang. Wala nang iba, Arlene.
Ay, nako. Siguraduhin mo lang, Lauro, ha? Kasi kinatagal-tagal na panahon. Pagkatapos ko makapaghiwalay sa asawa ko, ngayon na lang ako papaligaw ulit sa'yo. At ikaw pa talaga yung lalaking pinapasok sa buhay ko.
Kaya nga papasukin mo na ako.
Eh kaya umayos ka, ha?
Ikaw talaga.
Umayos ka.
<clears throat> Eh, Arlene, kailan mo ba ako sasagutin? Pareho naman tayong hiwalay na sa asawa natin. Alam ko naman na patay na patay ka sa akin.
Hoy,
Sabi ko lang yun. <laughs> Di.
kapal naman ang mukha mo.
Alam ko naman, gusto mo na rin ako.
Huh?
Arlene, patatagalin pa ba natin to?
Ay,
Sagutin mo na ako.
mag-chiclet ka nga muna. Amoy yosi pa yung bibig mo. Ay, basta. Maghintay ka, Lauro, ha? Kung talagang malinis ang intensyon mo sa akin at malinis ang konsensya mo at mahal mo talaga ako, maghintay ka. Gusto ko, sigurado ako sa'yo. Ikaw lang at ako. Walang iba.
O, sige na. Para sa'yo.
Ay, na-high blood ako sa'yo eh.
Hihintayin kita.
Eh, nakakilig naman yan.
Ayan. Suki ng puso!
Bakit naman pinatay mo na yung tugtog? Ang ganda pa naman nun.
Oo nga.
Kay tagal! Di ba yun yun?
Yan.
At para bang ako'y nababaliw.
Yan ang aking theme song sa sahod. Kay tagal!
Sabihin <laughs> mong ako'y mahal mo rin.
<laughs> Sabi! Yan. Oo nga. Yan ang isa sa mga paborito kong OPM. Yan.
Iniibig kita.
Saan mo sana?
Parang Haji Alejandro ka naman dyan.
Ay, di ba?
Hindi ka na.
Rachel yon!
<laughs> Ay.
Kay tagal!
<laughs> Dito tayo muna kay Eileen. Ayan, isang masipag at magandang tindera na may manliligaw ngayon.
Apakaselosa mo naman, Arlene.
Oo.
Teenager yarn!
Oo, may manliligaw siya ngayon. Kasama niyang tindero, si Lauro.
Mm-mm.
Lauro ang tirador.
Diyos ko, yung Lauro pa. Alam mo yung pangalang Lauro?
Nandito.
Lauro pa lang parang lover boy na eh.
Yan! Lauro the lover boy!
Diba?
Sabi! Oo.
Ngayon ko lang ulit napakinggan yung pangalang Lauro. Ngayon ko lang narinig yan ulit.
Siyempre naman yung pag na ano mo yung pangalang Lauro eh, matikas, gwapo.
Oh, Lauro.
Yung sasamahan ka kahit sa dilim, hindi ka mapapahamak dahil oo, huwag kayo dyan kay Lauro.
Talaga. Alam mo, pag sinabing Lauro, parang antigas.
O yan.
Lauro!
Yan, pagka ganyan no, lagi naghihintay sa'yo para ihatid ka.
Lauro!
Nako, feeling safe ka dyan kay Lauro.
Oo, yung itsura pa lang ni Lauro, kantuhan ng mukha, carry na yan, di ba?
Siyempre, yan. Hindi ka mukhang ma-hold up dyan kasi.
Mm. Oo, mukha siyang hold-upper eh.
<laughs> Hindi ka talaga. Hindi ka, hindi.
Ay, hindi. Mukha kasi talaga matika si Lauro.
Ayan. Yan, damayan natin si anan. May manliligaw ulit sa'yo matapos mong hiwalayan yung asawa, hindi naging matagumpay ang pagsasama ninyo ng asawa mo. Ayan, sa kinatagal-tagal nagpaligaw ka na ulit ngayon sa kasamahan mong tindero dyan sa palengke, Maring Arlene, si Lauro.
Si Lauro hipak.
<laughs>
Hipak ng hipak kasi si Lauro eh. Parang humpak na rin eh.
Ayan, inaamin mo na nagkakagusto ka na rin dyan kay Lauro. Kaya lang, eh, dun mukhang nauungkat mo yung mga dating pag-ibig ni diskumpiyado.
Medyo diskumpiyado ka.
Mukhang kaduda-duda muna <laughs> dahil maliban sa'yo, bago sa'yo pala, yan, dalawang tendera na rin niya sa palengke ang naging ex niya.
May mga ex siya. Aba?
Ah, sadyang tirador talaga.
Talagang oo. Tirador ng tindera.
Damayan natin ano, hindi ka pa makapag-decide kasi ngayon ang pinaghuhugutan mo ngayon, ano.
Medyo nagda-doubt ka kasi nga meron siyang ex na dalawang tindera. Diyan din sa palengke ninyo.
At oo, at araw-araw nakikita mo, Mare, no?
Oo, tapos nung nakaraan akala nagpapabarya.
Ikaw, napapabarya tapos, oh, isang oras nag-usap, napapabarya.
Ang tagal-tagal nag-usap. Oo. Ano bang binaryahan?
Yan na nga, Mare.
Ilang milyon ba yan? <laughs> Ilang milyon ba yung binaryahan?
Ayan. Damayan natin ang medyo ang puso ngayon ay hindi makapag-decide. Damayan natin at sana'y makapatulungan natin siyang magdesisyon kung karapat dapat na ba niyang sagutin si Lauro dahil gigil na gigil na sa kanya si Lauro.
Si Lauro Hipak.
Ayan, 0977-7915. Attack mga kapitbahay. Damayan na to.
Oy, oh, si Maring Gerly. Ngayon lang ulit kita nakita, Maring Gerly, ah. Arlene, tama ang desisyon mo. Huwag kang bibigay agad. Pigilan mo muna ang nararamdaman mo. Kasi hindi ka pa sigurado.
Pipigilan muna para kay Girlie.
Oo.
Sabi ni Maring Girlie yan.
Hindi pa sigurado eh.
Di ba?
Eh, nagpapahatid ka na nga tapos nakipag-date ka sa Valentine's Day?
Siyempre, in-entertain niya na manliligaw.
Ganon yun.
Oo. Ganun yung pag di naman porke in-entertain mo manliligaw, sasagutin mo na agad. Siyempre, di ba? Entertain muna, tas kikilalanin, ganun.
Dalawang linggo na nanliligaw sa'yo yan. Pareho na kayong hiwalay. Para naman kayong mga bata nun, di ba? Sabi ni Lauro. Para naman tayo mga ano nito eh. Paabuti pa ba natin ng ano to, isang taon, ganun?
Grabe naman, napaka-atat mo naman, Lauro.
Papasukin mo na ako, Laura. Oh, Laura, ano, Eileen.
Sino si Laura?
Laura, asawa ni Lauro.
Lauro. <laughs>
Eileen pa rin. Papasukin mo na ako, Eileen.
Damayin natin. Pwede na kayo mag-message ha, sa ating GC. Meron din kaming GC. Pwede kayo mag-message na inyong damay. At syempre sa ating text line.
Tama yon, wag mong minamadali ang pakipagrelasyon dahil syempre ikaw naman ay iniingatan ang sarili at puso mo dahil nga hiwalay ka na rin sa asawa, ikaw may pinanggalingang hindi naging matagumpay na relasyon at nais mo sanang bigyan ulit ng pagkakataon pero sana irespeto niya kung ano magiging desisyon mo. Kung maghihintay siya, maghihintay siya. O nga naman.
True. Kung makakapaghintay, makakapaghintay yan.
O kung ay, makapaghintay, di ba?
Hindi ba?
Ganun naman yun.
Totoo yan.
Ikaw ba, Mari, ganun pagka parang kung ikaw kay Maring Eileen, eh, mapunta sa'yo ang ganitong sitwasyon, ganun din ba ang ano mo? Hindi mo agad bibigay kay paring Lauro, Mare? Hindi mo agad isusuko ang mga paninda mo?
Hindi rin.
Eh ano?
Hindi pa, hindi pa. Hindi ko pa isusuko.
May mga paninda, oo.
Hindi ko pa isusuko basta-basta.
Ay, nako, magaling talaga yung manligaw si Lauro. Parang loro mahusay. <laughs> Loro. Loro. Ikaw talaga, Maring Juan. Magandang morning sa mga taga Masanting at Malago dyan sa Mexico, Pampanga.
Ako sa'yo, ano, Maring, ang pangalan to?
Eileen ng San Juan City.
Maring Arlene, huwag ka muna talagang magdedesisyon agad-agad. Patagalin mo muna.
Mga kailan ba? Gaano katagal ba yan?
I-check mo na muna kung talaga bang seryoso siya sa'yo. Tapos talagang alamin mo, mag-imbestiga ka. Kung mag-imbestiga kasi parang karapatan mo naman yun, Mare.
Patatagalin mo yan. Paano kung kinabukasan ibang tindera ng ligawan yan?
Oo.
O di, magsiselos ka ngayon.
Eh di ibig sabihin, hindi siya seryoso sa akin. 'Di ba? Ganun lang yun.
Baka matuloy yung pagsapak mo talaga dyan kay ano. Kasi nagpabitin ka pa.
Hindi. Hindi, ganun yun, 'di ba?
Pinabitin mo pa. O, paano kung ganun nga ano? Ayan, ang tagal mong bago sagutin napagod si Lauro. Kinabukasan makita mo, ibang tindera na naman sa palengke ang diniskarte. Sweet na sweet sila. Yan. O, ano ngayon mararamdaman mo, Maring Eileen? Ikaw talaga.
Ako sa akin talaga, patagalin mo muna, Mare. Talagang mag-imbestiga ka. Okay lang yun. Karapatan mo mag-imbestiga. Lalo na kung di ka talaga sure dyan sa lalaking yan. Wala namang masama dun, pare. Kumbaga, ano na lang yon. Pagsisiguro.
Yan.
Diba?
Kasi nga galing ka sa ano, di ba?
Pagsisiguro.
Hindi naging matagumpay na pakikipagrelasyon sa dati mong asawa. Siya din hiwalay na sa asawa na may mga dalawang ex na mga tindera din. Sabi, taray!
Sinasabi kasi nila, Hindi na daw uso-uso yung ligaw-ligaw. O, anong uso? Agaw. Diba?
Hindi naman.
Siyempre, kailangan pa rin magpaligaw kahit na sabihin mo na single mom yan, diba? Kahit pa sabihin mo single mom ka, siyempre, yung mga dalana, mas ano nga yan, mas mahirap ligawan yung mga dalana kaysa sa dalaga eh.
Tama yan!
Diba?
Patagalin mo, Maring Arlene, para malaman mo kung totoo talaga si Lauro sa'yo.
Oo. Totoo.
Kapag hindi siya makapaghintay, ibig sabihin, hindi ka niya tunay na mahal.
Ah, totoo yan.
Ay.
Totoo yan. At saka, tama yan.
Sabi ni Laura ng ano.
Wag na wag mo muna isusuko sa kanya ang palayan.
Yeah. <laughs>
Oo. Wag na wag mo isusuko ang palayan.
Oh, ano naman ngayon kung si Lauro ay diyan sa palengke eh, dalawang tindera din na naging ex.
Mm.
Oh, wala ka na doon siguro kasi syempre mas sa buhay ngayon, maghahanap pa ba ng iba diyan?
Oo, ex naman na yun.
Di ko nasa oo nga
Pero wag ka magselos, ha? Kapag nag-uusap sila, wag ka magselos kasi parang pinapahalata mo naman na G na G ka kaagad. Wag mong papakita na kahit anong selos, mare, kasi lalaki ang ulo ni Lauro. Ha?
Okay lang yun siguro yan na.
Pakipot ka mo unti. Mm?
Manliligaw mo siya, hinahatid ka niya, di ba? Pagkasara mo ng pwesto mo, tapos wala na rin siyang trabaho, nagsara na rin ng pwesto niya.
Mm-mm. Oo. Ikaw naman, mare, parang bago ng bago sa'yo.
Dating-dating muna kayo, mga ganon, di ba? Para sa ganong paraan, eh, makilala nyo, may mga aspeto, mga sulok at mga bahagi pa ng buhay ni Lauro siguro na kailangan mo pang malaman para makapagdesisyon ka ng tama sa bandang huli.
Mm-mm.
Di ba?
Mm-mm.
Eh, ganun talaga. <laughs>
Ba't may pumasok na matanda?
Ayan si Eileen ng San Juan City. Kung hindi makapaghintay, nako, yan. Yan ang mga sinyales talaga na, ayan.
Atat! Tsaka yung mga ganyan pag di makapaghintay, ibig sabihin talagang ano, gusto talaga na may makasama siya.
Natatagalan na sa 2 linggong paliligaw.
Diba? Oo. 2 linggo pa lang naman nanliligaw eh. Grabe naman.
Eh bakit yung kapitbahay natin?
Kapitbahay niyo yun, hindi ako yun!
Nagkatitigan lang.
Arlene!
Nadala lang sa hi, sa chat hi.
Panindigan mo yan, Arlene. Panindigan mo yung pagpapatagal, ha? Tsaka ka na mag-ano kapag pagka talaga nakita mo talaga na siya na talaga. Pag sigurado ka na talaga, ha?
Kaya nga, Mare, oo. Basta ikaw dyan, relax ka lang, oo, relax ka lang.
Okay lang yan. Just take your time. Oo. Mm-mm.
Paganda ka pala, magpa-beauty ka pa dyan, yan, oh, yan, relax.
Siya naman ang nanliligaw, hindi naman ikaw eh. Di ba?
Habang titinda ka dyan, magpagluta ka dyan.
<laughs> Bawal ang gluta!
Gluta! Agay!
Basta, mare, just take your time.
Take your time!
Okay? You deserve someone better.
Yan!
Okay?
91.5.